Pabakal. Lima na scratch card.
Hello mga kamosang, A day in my life as occasionally kaskasera san PCSO scratch card. Aram nyo kamosang, hindi man uro-adlaw na nagabakal ako sani na scratch card. Hindi man ako parasugal, kamosang. May adlaw lang talaga na nakaisip ako sani magbakal. Pero an matuod lang gad, kamosang, nagabakal ako sani kag gataya man sa lotto, siguro twice or thrice man every week. Aram nyo po pano, kamosang, wara man akon kakayahan na mag-donate sa mga daragko na charities, pero feeling ko pano pag nagabakal ako sani san scratch card o kaya nagataya ako sa lotto, amo an way ko para maka-reach out sadton mga tawo na wara-wara gayud. Aram ta man baya, kamosang, na damo-damo gayud sa nagapila sa mga manlain-lain na opisina san PCSO para makaayo san bulig, lalo na idton may mga daragko na hospital bills. Hindi ko man gina-encourage na magbakal kamo sani. Hindi po ako naga-promote san sugal kay pag nasobrahan ka sani, hindi na ini siya libangan kundi sugal na mismo. Magbakal according sa budget. Tanungin lagi ang sarili kung gaano kadalas ang minsan na pagbili ng scratch card. Ay, nakatagalog naman lugod ako. Kun gasuporta man ako sanin PCSO paminsan-minsan, ginahayaan ko lang an sarabihon san iba na bagan ginahocus-focus an paggagana didi san mga nakapwesto sa sulod. Kag sa inda naman idto konsensya, an importante amo an way ko para makabulig sa akon kapwa. Inan baga naka-reach out ka na sa mga wara-wara, at the same time, pwede ka pan tumama. What is 20 pesos or 100 pesos na ambag nimo sa PCSO charities compared sa 100,000 or 150,000 na ginahatag san PCSO didto sa may mga pasyente na may mga daragko na hospital bills? Basta i-share ko lang sa inyo, kamosang, an akon pag-scratch yana na adlaw. Inan feeling mo na naka-reach out ka sadton mga tawo na wara-wara, kag an feeling na na-anticipate mo na what if gumana ka? Suntok man sa buwan an gumana ka, pero hindi man ngani madalas an minsan. Ay nako, kung nakasiyak ako saning ginana ko, what if kung nasa lotto pa ini na milyones na an madara ko? Char. Usad lang gad na card sani, kamosang, an akon binakal. Tapos ito na card may 50 na gana sa kayan kay times 4, so may 200 ako na gana. So gin-safekeeping ko an 100 kag an 100 ginbakal ko naman san lima na card. Tapos didto sa lima na card ko may gumana naman didto na 110 kay an 20 times 3, tapos an 50 times 1. So 110 an gana ko. Binakal ko naman didto an 100 san lima na card kag an 10 pesos na lang an akon bilin. So kay an usad sadto na card sa lima ko na nabakal, ugwa san jackpot, kamosang. Akalain mo yarn na nagkapera ako na hindi ko naman yun inaakala. Oh, banana, banana, go banana, banana. <laughs> Oh, let's go banana, let's go banana, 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 scratch it banana, oh. <laughs> Hello, Lord, may jackpot po ining card ko. Woo!
Hindi ko inasuklian, hindi mo ko.
<laughs> Gana ako, gana ako.
Woo, adi na an akon easy money jackpot. <laughs> That's all for now. Just sharing a day in my life as occasionally kaskasera san PCSO Scratch It. Thank you for watching. Mua, mua, mua.